Hello, good evening. Ayan, mga kabindors, inabot na ako ng gabi dito. Nakikita niyo yan, oh. Madilim na. Andito ako sa pwesto. Nakapwesto si ako. Ayan. Hindi tayo ngayon naglako, nagpwesto lang. Eto, inabot ng gabi. Maya-maya pa ako uwi, mga alas 8. Ayan, sa mga nag-live ngayon, hindi muna ako makasupport. Dahil nandito pa po ako sa kalsada. Pa ang aking paninda. Meron pa akong ano, meron pa akong alamang. Maya-maya pa ako uwi, mga 8. Ayan. Hindi tayo ngayon naglako dahil tawag dito. Nanghuli ako ng dalag kanina. Yan, kanina maulan dito. Maulan. Nakaiiwas ko ng putik, ay yung mga ano ba, yung mga tubig-tubig sa daanan. Ayan, nadapa siya ako. Kaya yung pilay-pilay, hindi makapaglako. Nagpwesto na muna tayo. Ano? Akala ko hito na yung nahuli ko. Bato pala. Ayan, mga kabindors, nakikita nyo, gabi na. Anong oras na ba?
6:15 sila.
Madilim na, 6:15 pa lang. Pero tingnan nyo, ang dilim na, oh. Ah, alamang kayo, alamang, te. Bili na kayo alamang. Eh, hirap magtinda kapag ganito. Dapat pala dito na ako. Wala akong ano, wala akong load. Ay, te, alamang, te. Bili na kayo alamang. Alamang, alamang po. Alamang. Bili po kayo alamang. May alamang pa tayo. Sakit ng tuhod ko. Mga ano pa to eh. Mga ilang order pa yan? Dalawang order pa yan. Dalawang order pa yan.
Tandaan pa yan.
Sana may maligaw.
Ubos na yan.
Hirap magpaubos ngayon. Gusto nila lechon. Nakatabi ko lechon manok. Gusto nila puro lechon ang ulam. Ayaw nila mag-alamang. Anong date ngayon? 19? Ah, gidaw. Bayaran ko bukas pala ng ano, ilaw. Ayan o, gabi na.
Alamang! Sige lang daan ang mga tao, walang bumibili.
Roma?
Bakit?
Hindi pa ako sure, di ba tuyo?
Yan mo natin to kasi. Cover my arm. Kuya, bili na alamang.
Bilang padaing po.
Alamang! Puro lang sasakyan ang nadaan ko kasi. Pero 6:15 pa lang, ano? Aga pa. Bili na kayo, dalawang order na lang to. Wala na, oh.
Meron pa yan. May nabili pa ng mga ano, bago mag 7. Kusang nalapit yan dyan, oo.
Para sa hour na lang, ano.
Kusang nalapit yan dyan.
Kita nyo, puro sasakyan, no. Yan. Wala nang mga tao. Baka biglang ano. Ano, wala rin binta.
Wala rin bumili sa kanya.
Di ka rin mapakali, ah. Matumal. Alamang, kuya, alamang. Bili na kayo alamang.
Walang padaing po.
Ah, alamang. Di ka rin mapakali, ah.
Naantok daw siya sa loob.
Yung katabi kong nagtitinda, di rin mapakali, matumal din. Ate, bili na alamang. Julamang, julamang.
Walang padaing tinapa.
Te, alamang, te. Bili na kayo alamang. Bakit ayaw nyo? Alam mo, gusto ko dyan yung ano eh, yung sinaing.
Ay,
Akin na. Ito, sarap ulam, oh. Sinaing. Ang gusto ko dito yung lutong Batangas. Masarap yung lutong Batangas. Pag sa Batangas mga luto ng ito, ang gagaling nila magluto. Guys, oh. Sinaing. Sarap nito almusal na may tas meron kang sinangag at saka kape. Wow. Sumiral na naman ang katakawang ko. Ang alamang ko, mukhang mag-overnight dito sa kalsada.
hindi naman yan mag-overnight. Kunti na lang yan.
Sakit kasi ng tuhod ko, bakit kasi ang aga kong pinaluhod? Kalsada kanina, sa lakas ng ulan. Di ko talaga naiwasan, nahiya ako sa sarili ko kasi dapa talaga ako. Diyos ko, day. Sabi, tapos tinignan ko kagad yung tuhod ko ba daw?
May sugat.
Kay may dugo na. May sugat ba?
Alamang, alamang!
Bakit? Part of ano yun? Sin.
Oro na lang daan. Alamang, te.
Ano pa lang yun?
Ah, charap, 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 charap. Pag uwi ko, matulog na lang.
Hindi kita bati, hindi kita bati.
Alamang, kuya. Wag lang ta. Iniano ko nga, baka mamaya may pilay ako eh. Lak.
Kaya nga.
Bug. Kahit ako
Lakdak ka kamo eh.
padapa kasi ako, padapa.
Naputikan yung damit mo?
Padapa. Ang naitukod, ang ano ko yung tuhod. Yun ang naiano ko.
Pag out-balance yung katawan mo, may pilay ka.
Kasi nakaganito ako eh. Pag ganyan ang ano ko ng trolley. Ang ano ko, yun. Kaya iwas ko ng mga, ano ba, kasi ikaw ba naman, umuulan, nakamidyasan ka. Diyos ko, day. Oh, eh may payo ako hawak, kaya iwas ko sa mga ano-ano, sa mga tawag dito. Yung tubig-tubig ba sa daanan. Agoy, kaya na-balance man ako eh. Diretso swimming.
Styro cup ya. Doon. Styro cup ba sa kape?
Sige na, pabili na kay magkakape ako.
Diyan sa ano?
Alamang, te, alamang, te.
Diyan sa yung bilihan ng sigarilyo.
20-20 lang, alamang.
Ah.
Tingnan nyo ah.
Ko, ano ba yan, Marimar?
Ang hirap maghanap buhay talaga.
Iska Marimar.
Ma'am, alamang.
Bili na po kayo.
Julamang, julamang. Hirap maghanap buhay.
Kape na lang para hindi maano,
Kailangan matyaga ka. Kung gusto mo makapaubos ng paninda.
Oh, diba?
20, 3.50.
Pusin mo na yan.
Ilan?
Pwede na.
20 lang?
20 isang ano?
Opo, tas 3.50. Ilan? Ha? Tatlo? Isa lang? 3.50. Ayan, may bumili na ng alamang natin.
Ayan, naglabas na ng pera si Kuya. Tinapate, ang pera.
May bumili na si Kuya.
<laughs> Yan, tinapate.
Alamang kayo riyan, o, di ba? Nang makauwi ng maaga, matulog ng maaga.
Isang order pa yan, isang order pa.
Thank you, Kuya. Thank you, thank you.
Paano ito yung plastic eh?
Kaya, yan, ito.
Tayo naman sandubag. Ah, may mga kapitbahay ako dito nagtitinda rin.
Baka mabitawan.
Tabing kalsada.
Kalsada. <laughs>
Ayan, may bilan ako.
Sana Yan, Tet.
Ay, isang order na lang.
Sakali! Ano ba yan?
Guys, isang order na lang tayo. Uwi na tayo. Magkakape muna. Pasa na. Magkakape muna tayo.
Nagbili pa eh. Nagbili pa ng ano.
Huwag mo sabihin, magpapainit ka pa dyan. Te, alamang! Bili na, te. Daanin sa smile.
Siyempre.
Smile! Smile.
Kahit masakit ang tuhod, mag-smile smile ka.
Kahit masakit ang tuhod.
Pilitin mo mag-smile yan.
Hindi, gusto ko kasi pag ano sana Friday, day off ko, ayoko magtinda.
Binaba po, okra bell.
Kaso, may isang order na lang tayo.
27.
Malapit na tayo umuwi.
27. Jackpot yung makabili niyan, marami pa yan.
Oh, te, bili na.
Swerte talaga ng last na bibili.
Ah, hindi nakain si ate ng alam. Ha?
Ha?
Ah, hindi nakain si ate ng alamang. Alamang, te, alamang. Isang order na lang to.
Wala daan ng traffic.
Nako, pagdating ko, magkakamada pa ako ng mineral. May deliver kanina.
Marami? Marami yon?
Deliver kanina. Mineral. Kakamada ko pa yun.
Ah, sumisipa, sumisipa.
Ayan, sumipa ang ating alamang. Isang order na lang. Yan, shoutout sa inyo dyan. Shoutout, shoutout po sa inyo dyan.
150 te, boneless te, boneless.
Shoutout Team Original Bola Vlogger.
Isa na lang te, isa na lang.
Shoutout po sa inyo lahat. Kay Mama Pilya Malong at saka kay Gina CCTV at sa mga bumubuo ng Team Original.
Isa na lang yan.
Gosim, Brobong, hello. Bro Percival, hello. Sis Glinda, hello. Kamusta na? Ang tarap-tarap. Alamang. Yan o. Uuwi na tayo.
Ay, ito na, yung styro cup.
Ayan na, styro cup. Pagkakapihan na kami.
Kape na tayo. Ay, sandali!
Kita nyo?
Oh!
Bye-bye! Bye-bye! May isang order na lang ako. Bye-bye na muna. Bye-bye! Thank you so much po. Shout out po sa lahat ng OFW na mga kasama namin dyan. Rose Friends, Nels TV, Mabstan, at sa mga team Bananang Maugat, shout out, shout out. Ano na? Maria Pinay, hello. At sa lahat, Bicola, Espanyola, at Tugang, Tugang, Tugang. Shout out sa iyo, Tugang. Sino pa ba? Alexandra Kalang, madam, hello. Ayan, magbababay na muna ako at isang order na lang ating paninda. Bye-bye. Ay, matutulog ka na. Puro na lang sasakyan ang dumadaan dito. Bye-bye! God bless po sa inyo lahat.